What's up mga ka-YouTube? I-eraser natin to. Babawasan natin isawan. Paano? Saan ko ba ano?
Bawas na yung sa ibabaw lang, ganunin mo na. Ito mo yung mga kulot-kulot na yun, ayun yung gugupitin mo. Gamitan mo ng suklay. Parang naggugunting ka lang.
Eto. Eto lang sa ibabaw.
Yung mga kulot-kulot.
Hindi kasi lahat naman ito kulot eh. Hmm.
Hindi ganyan na. Nakita ba naggugupit? Di ba pag ginanyan mo, yung nakakalso lang yung babawasan mo.
Hmm. Eto lang.
Oo.
Hawakan mo. Ayun yung babawasan ko.
Oh.
Okay. Oh, ikaw na.
Hindi ko kaya hawakan yan. Saka na ito nag-ano na ano.
Eto.
Oo.
Ituro mo na kung ano yung babawasan ko ah.
Hindi pantay yan. Pantayin mo, an. Pantayin mo yung bawas.
Ito.
Oo.
Ano? Nakamukha Tito Bebot ah. Hindi ko alam eh. Ito pa. Wala, namatay na.
Kasi,
<laughs> Nalobat pa.
ayusin mo. Ayusin mo.
<laughs>
Isang bawas, tapos ginaganyan mo.
Pagupit ka na lang kaya.
May pambabagupit ka. Kaya yung mapapakalbo.
Hmm, lobat ah. Okay, magpapagupit. Saan pa? Ito?
Lahat yan nan. Basta tignan mo, basta yung mga kulot.
Ano? Kulot.
Sige, bawasan mo yung nakita mo mga fly away. Di ka ba marunong tumingin?
Hindi talaga eh. Nakakainis ka naman nun eh. Ay, nabubunutan. Dapat mababa yung ano. Itaas mo na yan. Hindi, taas mo. Fly away na, oh. Ang lobat ayaw gumana. <laughs> Lobat.
Bakit?
Ayaw gumana, lobat.
Nasira talaga.
<laughs> Nalobat pa.
Oo.
Hindi ba may gunting tayo?
Meron dyan, nandyan sa taas. Guntingin mo yung iba.
Gumagana ba yun?
Oo.
Ito sa taas yung mga nakatayo na yan, bawasan mo rin. Pantay mo lang yung bawas. Basta kalsuhan mo yung suklay para pumantay. Ayan ang magiging gabay mo. Yung suklay.
Ano, kabila. Putol na ba?
Basta yan ang magiging gabay mo, yung suklay.
Hindi talaga.
Hindi pa ganyan, han, pa ganun, oh. Pa ganyan, oh, pa ganun. Di ba yun yung suklay? Pa ganyan, oh. Para nga pumantay.
Pa ganyan.
O yan. Sinabi mo, eh. Bahala ka dyan, ha.
Lexis!
O tama si Lexis.
Lexis! Lexis! Halika, dali!
Ano yun? Pangit na yun.
Yeah!
Pantayin mo nga to. Ay, pangit. <laughs> Pantayin mo nga. Hindi sa gilid lang. Tama na yun sa ibabaw. Pantayin mo pa ganun, oh. Bawasan mo rito. Si Lexis na.
Ano ba yan? Ba't ako?
Pantayin mo gaya ng nakaraan na ginawa mo.
Ano? Nasaan? Pinanot ng mama mo? Basahin mo ng tubig para makita natin. Ano pinanot mo, Han? <laughs>
Yung ginawa niya, pinasuklay niya muna yan sa anak niya. Tatansyahin niya kung saan na banda dapat gupitin ng anak niya. Kaya ayan, sinuklay niya pa yan. Ayan. Yan, tawa ko ng tawa talaga dyan. Di ko alam kung paano gagawin ko. Di nga ako makaalis sa tabi niya. Kasi baka mamaya <laughs> mamagalit talaga yan. Kaya doon na ako sa may ano niya. Binibidyo ko talaga yung ulo niya. Di ko maiwasan. Iyak na ako na iyak sa kakatawa. <laughs> Hindi ko na talaga mapigilan yan. Oh, di ba? Kitang-kita yung panit niya na parang akala mo puyo. Yung anak ko, yung pinipigilan lang din yan tumawa kasi pati siya madadamay pag nakita ng papa niya panit yung buhok niya. Niya, oy, ayos, ayos siya. Yan, tawa ng tawa. Ang sakit na ng tiyang kakatawa dyan. Ayan, mm, di ba? Hindi niya malaman kung paano gagawin niya, oy. Diba, hinahawi niya pa yan. Oh, yan, mga mister na walang pampagupit. Isang daan lang sabi pampagupit. <laughs> Sa akin, libre na kayo.
Thank you for watching.